Alena, alam ko na kung nasaan ang bagong kuta nila Amihan.
Hindi ko kailangan si Amihan, Pirena. Ang hangad ko lang ang mabalik sa akin ang aking brilyante.
Ngunit Alena, hindi natin makukuha kay Hagorn kung tayong dalawa lamang ang magtutulungan.
Bakit, Pirena? Nais mo bang huminging tulong kay Amihan?
Hindi iyon nais ko, Alena. Ang nais ko lamang ay kunin ang mga brilyante nila.
Ihulba di mo.
Dahil ito ang gagamitin natin upang mapaslang natin si Hagorn.
Kung yan ang nais mo, Pirena, sumasang-ayon ako sa iyong mga balak.
Danaya, iulat mo sa mga kawal na talasan nila ang pagbabantay upang hindi nila matuklasan ang bago nating kuta. Sapagkat nangangamba ako na karamihan sa ating mga kawal ay napaslang. Kaya mahabaging Emre, naway basbasan niyo ang kanilang mga idre papuntang Devas.
Masusunod, mahal kong kapatid.
Avisal Ashma Danaya.
Ano nangyayari sa'yo, Amihan?
May binubulong ang hangin.
Esa Sekto! Esa Sekto!
Alena, Pirena. Alena, Pirena.
Tama nga mga tinuran sa akin ni Batalumang Ethel na nandito kayo nanunuluyan sa dating kaharian ng Sapiro.
Alena, Pirena, anong kailangan niyo?
Umalis na kayong dalawa, Pirena!
Shada Danaya, baka nakakalimutan mo. Ikaw ang pumaslang sa aking anak na si Kaliw.
Oo, ako nga, <laughs> Alena. Ngunit hindi ko sinasadya ang nangyari. Ngunit ano ba talagang sadya niyo rito?
Ang inyong mga brilyante.
Tuso ka nga talaga, Pirena. Hanggang ngayon ba, sariling kapakanan mo lamang ang iyong iniisip?
Hindi niyo makukuha sa amin ang mga brilyante. Kaya makakaalis na kayong dalawa.
Siya, Danaya!
Sheda, Pirena!
Ina!
Pashnea!
Niyo ba talaga kami?
Hindi to ang pagtatapos natin, Amihan.
Cut.
Yan.
Okay, yeah. One, two.
Kailangan ko ng armas.
Ilan?
Di ako. Amihan! Amihan! May sugat ka!
Mahina pa rin kayo.
Hindi pa rin kayo nagbabago, Amihan. Mahina pa rin kayo.
Anak Krishna!
Ina!
Sinasabi ko sa brilyante ng lupa, gamutin mo ang sugat ng aking kapatid na nagmula sa aming mga taksil na kapatid.
Hihilom na rin ang iyong sugat mamaya.
Ina, go.
Sa susunod na makakalaban natin ang taksil na ating mga kapatid, langin ko silang dalawa.